Dalawang magkasunod na sunog ang naitala sa magkahiwalay na lugar sa Maynila. Pahirapan ang pag-apula sa isang sunog na nangyari sa itaas ng condo. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Pilit inaabot ng mga bombero ang sunog sa isang unit sa 8th floor ng condominium na ito sa Camba Street, Binondo, Maynila. Sa tindi ng usok, nahirapan silang akyatin ng mismong unit dahil may kataasan. Umakyat pa sila sa katabing gusali para bombahin ng tubig ang nasusunog na kwarto. Ayon sa mga otoridad, bandang alas 9 kagabi sumiklab ang sunog. Imbakan ng karton at plastic materials ang nasunog na unit kaya mabilis na lumaki ang apoy.
Isang kwarto lang naman yung involved. Kaya lang storage room kasi ito, so ang mga laman, ang mga stocks niya, bagong, bagong puno siya. So puno siya ng mga gamit. Ang mga nadaanan namin, mga plastic wares, plastic balloon. So kaya ganun ka itim yung usok niya.
Sa kasagsagan ng pagpatay sa apoy, isa sa mga volunteer ang kinapos ng hininga.
Kinapos siya ng hangin, so nahila kaagad siya at na-treat naman agad ng EMS natin. Nabigyan naman kaagad siya ng oxygen.
May dalawa ring bombero ang sugatan sa sunog. Alas 4 ng umaga na nang ideklarang fire under control ang apoy. Inaalam pa ang mitya ng sunog at kung magkano ang pinsala. Sa Sampaloc, Maynila naman, halos maabo na ang dalawang palapag na gusaling ito na nagsisilbing barangay hall at bahay ng kapitan dahil sa sunog kaninang alas 5:30 ng umaga. Kwento ng kapitana ng barangay, sa pamilya ng kanyang mister ang gusali kaya sa second floor sila nakatira, habang sa first floor naman ang barangay hall. Nagising na lang daw siya sa tawag ng kanyang kapitbahay.
Di ko naman naririnig na sunog-sunog. Basta chairman-chairman lang. So ang initial isip ko, ano ba yan? May gulo yata, kaaga-aga. Hindi susi lang. Ngayon, paglabas ko po, mausok na.
Sa bodega raw ng barangay hall nagmula ang sunog. Mag-aalas 7 na ng umaga nang magdeklarang fire out ang mga bombero. Walang naisalbang gamit sa bahay o sa barangay ang kapitana.
Hindi pa po namin maisip. Wala pa po yung saan kami titira, mag-ina, at saka yung saan ako magbabarangay. Wala pa po ako maisip. Lalo-lalo po piyesta namin sa 26. Hindi ko po alam kung paano kami magpapanksyon. Kaya malungkot kami mag-ina lang kasi kamamatay din lang po ng mister ko.
Nasa 20,000 piso ang halaga ng pinsala. Inaalam pa ang mitya ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.